Tara mga ka-farm, ikutin natin itong kabuuan ng farm at ipapakita natin sa inyo ang mga manok dito. Ayan, dito yung pinakagilid namin. Samot-saring mga kulay ng mga manok. Ito yung mga winner na. Itong mga na, una nating pinapakita dito. Mga nakakailang beses na manalo ito mga ka-farm. Ayan, dito tayo sa bandang gilid muna mag-uumpisa. Ayan, napakalawak ng farm na to mga ka-farm. Ayan, makikita nyo mga ano natin dito, mga manok ay ayan, ay napakarami talaga nito. Ayan, balik tayo dito. Ikutin natin kung ilang minuto natin may ikot to kahit na hindi natin kabuuan na isa-isahin ang bawat linya. Ayan, ikot-ikutin lang natin. Pakita natin ang lastada ng farm na to. Kung ayos ba sa inyo, ayan, kung makikita nyo, maraming puno ng kalamansi na pwede nilang pasilungan. At the same time ay ang bunga ng kalamansi napapakinabangan natin yan, na ibibenta natin yan. Ayan, napakarami pong puno ng kalamansi dito. Ayan, kung makikita nyo. Yan mga, mga number na yan, yan yung ginagawa nating broodcock. Yan yung uh, mga manok na yan ay mga winner na yan at ginagawang broodcock. Malapit na tayo magpapaitlog kaya ayan, nakahanda na yung mga pang broodcock natin. Mga nakakailang beses manalo na yan. Ayan, akyat ulit tayo dito, balik tayo dito. Ayan. Napakalawak ng farm at may kubo pa dito mga ka-farm ha. May yan, may yan, yan kubo. Na ngayon ay ang kambing na lang nakikinabang. Ito ang gagawin natin mga inahin. Malapit natin yung ikasa ito. Yan, mga inahin yan. Ayan, puro mga ganda po ang bloodline ng inahin natin, pati yung mga broodcock natin, mga winner na. Ayan. Ikot lang tayo dito guys, mga ka-farm. Ito ang binabae namin. Ayan, binabae. Ito, binabae rin. Bulik. Ayan, napakarami po naming bulik dito. Ang kulay ng bulik. Ayan, ikutin natin dito mga ka-farm. Ayan, napakalawak po nito. Ayan, almost three minutes na tayo. Dito pa lang tayo banda.
Ayan, makita nyo bawat uh, ano nila, bawat uh, house nila ay mayroong mga tali dyan. Yan mga ka-farm, makikita nyo. Ito ay medyo madamo na at malapit-lapit na rin naman ni grass cutter ito. Malago na ulit ang damo. Yun mga papayahan. Ayan, napakalawak po nito mga ka-farm. Ayan, at uh, kahit bumili pa ang isang uh, magtatayo ng ba bagong farm dito ng kahit ilang piraso pa, eh, makakabili dito. Napakarami nito at napakalawak ng farm na to. Napakaraming manok dito. Ayan, makikita nyo, mga manok dito ay talagang magandang bloodline yan. Talagang mga winner yan mga ka-farm. Hindi natin maiwasan may talo pero bibihira lang mangyaring matalo dito. Yan, nakakailang champion ng farm na ito. Ayan, no, makikita nyo ang kalamansi namin, napakarami. Napakaraming kalamansi dito. Ayan. Ikutin lang natin mga ka-farm. Samahan nyo ako na ikutin ito. Ayan, oh, makikita nyo. Medyo malago na nga lang ang damo dito banda dahil hindi pa nagagrass cutter. Hindi pa natapos ang grass cutter ay biglang nasira ang grass cutter. Kaya papaayos muna. Ayan, makikita nyo, ito, okay okay ito dito. Medyo hindi maganda, hindi malago ang damo. Yan, baba tayo. Napakalawak nito mga ka-farm. Ayan, makikita nyo talaga namang mamanok dito ay talagang magaganda ang bloodline mga ka-farm. Ayan, oh, makikita nyo. Ayan, ikutin natin. Puro kalamansi. Bibihira ang niyog. Napakaganda ng farm na to dito. Hindi maganda ang klima dito. Hindi masyadong mainit. Ayan.
Ito, mga pang-broodcock ulit natin to. Napakarami pong pang-broodcock namin ngayon. Nakahanda ang aming pang-broodcock. Napakarami para dito. Ito, ito yung ibang mga inahin namin. Oh. Yan ang mga naka three by three. Yan, makikita nyo. Yan mga nakahanda na yan para ikasa. Paitlogin na yan. Ngayong buwan na to. Ayan. Baba tayo dito. Dito sa net na to, dito sa loob. Ayan, mga inahin yan. Mga naka three by three. Ayan, puro inahin na malapit ng ikasa. Yung mga nasa loob. Ayan, punta tayo dito. Samahan nyo lang ako mga ka-farm. Ayan, ikot tayo dito. Ayan, baba tayo dito. Ah, almost ano to mga ka-farm eh. Almost uh, four hectares. Itong ating binabantayang farm. Ayan, napakalawak nito. Ang mga ano to, mga stag. Ayan, makikita nyo. Paikot, ikot tayo dito. Hindi talaga mawala sa paningin niyo ang mga kalamansi, mga ka-farm. Ayan, makikita nyo. Ayan, baba pa, baba, pababa pa rin tayo. Ayan, tuloy lang tayo sa pag-iikot mga ka-farm para makita nyo at masilip nyo itong mga manok dito. Sa mga gustong bumili dyan ay napakarami po dito. Kung gustong bumili ng mga manok ay napakarami po. Ito, mga malapit na nating itali, five months old. Napakarami niyan. Yung mga five months old na malapit na nating itali. By next month, itatali na yan. Ayan, tuloy lang tayo mga ka-farm. Ikot lang tayo dito. Ayan, oh, makita nyo, napakalawak niyan.
Ayan. Ito mga bagong tali ito. Mga six months old pa lang ito mga, to, mga ka-farm. Ito mga bagong tali. Ayan, mga malapit nang itali rin yan ang nasa loob ng net. Ito mga bagong tali ito lahat, mga six months old. Ayan. Napakarami ito mga ka-farm. Akyat ulit tayo dito. Ayan, paakyat tayo. Makikita nyo mga ka-farm, talagang bawat rubber, rubber house nila may tali yan. Ayan. Diretso lang tayo dito. Ayan, ikot. Balik tayo pababa ulit. Ayan, yung nakalinya na yan. Nakailang minuto na tayo mga ka-farm. eleven minutes ng ating ikot. Ito, pabalik na tayo. Ganun kalawak mga ka-farm. Ganun kalawak ang farm na to. At ito naman ay mga ikakasang inahin na to. Puro inahin din ito. Ayan, may itlog na nga itong isa. Ayan, malapit na itong paitlogin. Thanks for watching mga ka-farm. Ayan, sa mga gustong bumili dyan.